Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa JavaScript at WebAssembly. Ipapaliwanag namin ang mga pangunahing kaalaman ng WebAssembly at titingnan ng mas malapit ang relasyon sa pagitan ng JavaScript at WebAssembly, pati na rin ang kanilang mga paggamit. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang JavaScript at WebAssembly, WASM, ay mahalagang teknolohiya sa pagbuo ng web. May magkakaibang papel ang bawat isa, ngunit magkasabay nilang pinupunan ang isa't isa upang paganahin ang mas mabilis at mas epektibong mga web application. Ang WebAssembly ay isang binary na format ng instruksyon na maaaring patakbuhin sa mga browser, na nabubuo mula sa kinumpilado na mga high-level na wika tulad ng C, C++, at Rust. Ang WebAssembly ay tumatakbo ng mas mabilis kumpara sa JavaScript, na nagbibigay ng pagganap sa mga web application na maihahalintulad sa native na mga application. Ang WebAssembly ay mayroong mga sumusunod na katangian. Mataas na pagganap. Dahil kino-compile ito sa binary na format, tumatakbo ito ng napakabilis at mahusay sa mga gawaing mabigat sa CPU. Hindi nakadepende sa wika. Maaari kang bumuo ng WebAssembly mula sa mga wikang nakakompile tulad ng C at Rust, na nagpapadali sa pagport ng umiiral na native na code sa web. Malawak na kompatibilidad. Sinusuportahan ng mga pangunahing browser tulad ng Chrome at Safari ang WebAssembly. Ang WebAssembly ay hindi kapalit ng JavaScript, kundi isang pantulong na teknolohiya. Magaling ang JavaScript sa pagmamanipula ng UI at komunikasyon sa network, samantalang hinahawakan ng WebAssembly ang mga gawaing mabigat sa komputasyon. Sa pamamagitan ng pagsasama ng dalawa, makakamit mo ang parehong mataas na pagganap at kakayahang umangkop. Ang mga WebAssembly module ay maaaring tawagin mula sa JavaScript. Maaaring ma-access ng JavaScript ang memorya at mga function ng mga WebAssembly module, na nagbibigay daan sa mga sitwasyon kung saan ang mga komplikadong proseso ay isinasagawa sa WebAssembly at ang mga resulta ay natatanggap at pinoproseso ng JavaScript. Nasa ibaba ang isang pangunahing halimbawa ng paglo-load ng isang WebAssembly module mula sa JavaScript.
Sa halimbawang ito, ang isang WASM na file ay kinukuha, at ang binary data nito ay ipinapasa sa WebAssembly instantiate function para sa pagbuo. Maaari mong tawagin ang mga exported na function ng isang instantiated WebAssembly module mula sa JavaScript at kunin ang mga resulta. Ngayon, tingnan natin ang isang simpleng halimbawa kung paano tawagin ang isang function na gumagawa ng mabilis na integer addition sa WebAssembly. Una, gumawa tayo ng simpleng function sa C na i-compile sa WebAssembly. I-compile ang file na ito gamit ang Emscripten, isang kasangkapan na nagko-convert ng C, C dagdag-dagdag sa WebAssembly. Pagkatapos, tawagin ang function na ito mula sa JavaScript upang makuha ang resulta. Sa ganitong paraan, ang mga proseso ng pagkalkula ay maaaring isagawa sa WebAssembly, at ang mga resulta ay maaaring manipulahin sa JavaScript. Ang WebAssembly ay angkop para sa mga workload na mabigat sa komputasyon tulad ng pagproseso ng video at mga simulation ng pisika, at nagbibigay ng pagganap na hindi kayang ibigay ng JavaScript lamang. Ang WebAssembly ay lubhang kapaki-pakinabang sa mga sumusunod na sitwasyon. Pagpapaunlad ng laro. Nagbibigay ang WebAssembly ng mga high-speed na komputasyon na kailangan para sa mga larong nakabatay sa browser. Maaari mong ipatupad ang mga kalkulasyon ng pisika at mga advanced na graphics rendering engine sa WebAssembly, habang hinahawakan ang mga interactive na bahagi gamit ang JavaScript. Pagproseso ng video at audio. Nakikinabang din ang malakihang pagproseso ng media, tulad ng pag-encode, pag-decode ng video at real-time na mga epektong audio, mula sa mga pagtaas sa pagganap na ibinibigay ng WebAssembly. Siyentipikong komputasyon. Ang mga simulation at pagsusuri ng datos na mabigat sa komputasyon ay maaari ring mapabilis ng malaki sa pamamagitan ng WebAssembly. Kasama sa mga halimbawa ang pagsusuring numerical at ang pagpapatakbo ng mga modelo ng machine learning. Pagpo-port ng umiiral na mga native na application. Sa pamamagitan ng WebAssembly, maaari mong patakbuhin sa browser ang umiiral na native na code na nakasulat sa C o Rust.
Pinapayagan ka nitong gamitin ang umiiral na mga software asset at mag-alok nito bilang mga web application. Napakalakas ng WebAssembly, ngunit mayroon ding ilang mga limitasyon at hamon. Limitadong pag-access sa DOM. Ang mismong WebAssembly ay hindi direktang makaka-access sa DOM. Ang JavaScript ang kumikilos bilang tagapamagitan, pinapayagan ang WebAssembly na magtuon sa mataas na pagganap na pagkalkula. Kahirapan sa pagdebug. Dahil ang WebAssembly ay isang binary na format, mas mahirap ang pagdebug kumpara sa JavaScript. Ang mga tools sa pagdevelop ng browser ay sumusuporta sa pagdebug ng WebAssembly, ngunit hindi ito kasing simple ng pagdebug ng JavaScript. Kurba ng pagkatuto. Ang paggamit ng WebAssembly ay nangangailangan ng kaalaman sa mga wikang nakakompile tulad ng C at Rust. Kung hindi ka pamilyar sa mga wikang ito, maaaring mas mahirap ang sagabal sa pag-aaral ng WebAssembly. Kinukumpleto ng WebAssembly ang kakayahang umangkop ng JavaScript at nagbibigay daan sa halos native na pagganap sa browser. Sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa JavaScript na humawak ng UI at mga dynamic na interaksyon at sa WebAssembly na humawak ng komputasyon, mapapakinabangan mo ng husto ang mga lakas ng pareho. Sa pamamagitan ng pagsasama ng dalawa, nagiging posible ang pagdevelop ng mas mabilis at mas advanced na mga web application. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.